Hello guys, sa paksiw na may gata na naman tayo. Yan o. Yan ang pinagkaabalahan ko ngayon. Nagluto ako ng paksiw na may gata. <laughs> Saka ano, pananghalian, sinangag yung <laughs> ano ko. Sinangag yung partner ko sa isda na paksiw na may gata. Yan siya guys. Okay, okay yan ang ano ko, sinangag. Itlog lang yan, no? Itlog lang, lagyan ko ng itlog. <laughs> Pag-isa ko yung ano ko ng itlog, naluwan ko ng itlog. Ito sa guys, yan o. Sarap na sarap ako dyan. <laughs> Kaya panoorin nyo guys uh, hanggang sa dulo ng videos ko. Yung, yung paksiw ko, kakaiba kasi yung paksiw ko eh, di ba? Kaya masarap siya. Tapos plus yung saging na saba. This video, magluluto na naman tayo. Yung araw ng toka ko sa pagluluto. Yun siya ang lulutuin ko guys. <laughs> Isda, magpapaksiw tayo. Tapos laman ng gabi, yun oh. Laman ng gabi yan guys. Uh, kaya ano yan, yan ang pa, pailalim natin. Ito sa guys, yan ang laman ng gabi, yan oh. Kanan muna natin. Binabad ko sa tubig guys yan. Ilagay natin yan sa ating mahiwagang kaserola. <laughs> Antik na yung kaserola guys. <laughs> Simulat sapul lang kung nagbablog, yan ang nilulutuan ko na eh. <laughs> Uh, binigyan din ako ng boss ko ng ano, puro nabutas din yung puwet. <laughs> Pero yan matibay kasi yan. Uh, diba? Pailalim natin yan. Uh, pailalim natin yan yung ano ng ano, gabi. Gabi din yan, pero ibang klaseng gabi. Yan ang paksiw ko nga ano, diba? Uh, lagay plus yung ano, isda. Yan guys oh. Limang slice lang yan na isda guys. Oh, tambakol yata na isda na to. Di ba? <laughs> Kasi gitnang dagat na mga gitnang dagat. Gitnang bundok tayo eh, kaya hindi natin kilala. <laughs> Di ba? <laughs> Oh, di ba? Pagitna natin yan. Uh, lagay natin yung ating sahog, yan no. Luya. Pasamahan natin ng luya. Ah, lagyan natin ng luya. Oh, nahulog pa. <laughs> Kasi tabi natin yung, ano, yung tubig eh. Oh, lagyan natin ng bawang. May, lagyan natin din ng bawang para medyo mabango-bango din sa bawang. Kuha natin yan. Tapos pla, kung dagdagan ano natin ng sibuyas. O, lagyan din natin ng sibuyas yan. Tapos yung sa taas, lagyan din natin mamaya ng sibuyas. Ay, nakalimutan sibuyas. <laughs> Oh, sibuyas, lagyan natin ng sibuyas. Ano ba, pagitnaan natin ng sibuyas. O, lagyan na natin yung talong guys. Ah, yung talong, apat na pirasong talong yan. Yeah.
Pa, pag uh, hiniwa-hiwa mo naman, dadami naman yan eh. <laughs> O, halos mapuno na siya, di ba? Kaya kuwan yung ano natin, yung paksiw natin. May gata yan guys. Uh, o, yan siya guys. Lagay na natin yung ating huling sibuyas, bawang at saka luya. Ayos, di ba? Hmm. Kung hindi siya sumarap, iwan ko lang, di ba? <laughs> So, sa ulo, lagyan natin ng magic sarap. Na, oh, sa magic sarap, di ba? Kaya sa pangalan niya pa lang, masarap na, eh, di ba? <laughs> Oh, lulutuin mo pa, di ba? Lalo siyang sasarap. Oh, oh, lagyan natin ng bitsin. Di, di mawala yung ano natin, aji natin eh, di ba? Always na naman yung aji mula sa maliit pa tayo. Basta wag lang masyadong marami. Oh, paminta, pinong paminta. Sa aji pa rin nakalagay, di ba? <laughs> Wala tayong lagayan eh. Kaya dyan, dyan natin nalagay. Na? Sayang din naman yan. Oh, nahulog pa. <laughs> Gusto pang magpalagay ulit. Na, na? Oh, lagyan natin ng ano, yung huling ano, huling gata, pangalawang gata yan guys. Yan isabaw natin. Uh, para masarap siya. Uh, ang dami yan, oh, di ba? Oh, pero lagyan natin ng asin. Huwag natin kalimutan yung asin, di ba? Kasi isang magic sarap lang yun eh. Kaya kulang yun, lagyan natin ng asin. Pero huwag naman masyadong marami, baka umalat naman, di ba? <laughs> Estimate lang, estimate lang asin guys. Budbud budbud lang tayo. Pitik-pitik asin, di ba? O, lagyan natin, lagyan natin na ano, para matunaw naman yung asin at saka mga kuha natin. Diba? Ang dami, yung pangalawang ano, pangalawang gata, ang dami, di ba? Pakuluan natin yan sa guys. Ano natin yan na ma maubusan siya ng ano. Hmm. Ba, oh, nagsaing kami ng malagkit guys, yan oh. <laughs> Lipat mo na yung malagkit. Ito muna yung kasi uno, uno tayo ngayon ng November eh. Di ba? Kailangan magsaagkuan tayo ng malagkit din. Mamaya yan, yung malagkit. <laughs> Oh, yan. So guys, hintayin natin yan hanggang sa kumulo. Tapos si eh, maubusan siya ng tubig. Ano, si, silip-silipin natin yan, you know. Oh, ilang minutos lang kukulo na kasi malakas naman yung apoy natin eh. Marami pa rin ng tubig. Pero medyo okay na siya, di ba? Ano, luto na nga yan kung tutusin. Kaya marami lang tubig guys. Masarap yung walang masyadong tubig, maalinamnam. Pati yung mga sahog niya, masarap na rin, di ba? <laughs> Oh, ito na siya guys, di ba? Oo. Oh, yung misis ko gumagawa ng ano, gumagawa ng ice water, di ba? <laughs> Gumagawa ng yelo. Tapos may, may ice water din pag malamig, di ba? Daming may bibili din. Oh, lagyan natin siya guys ng suka kasi kuha na siya. Mga dalawang ano lang, dalawang taka lang din sa hawakan ko. Kasi masya, pangit naman pag masyadong maasim guys, yung ano natin. Dalawang taka lang siya. Uh, tama-tama lang asim niyan. Kaya kontrolin na natin yung asim, di ba? Uh, uh, kulo-kulo natin kunti. Saka natin nilagay yung unang gata. No? Ano natin yan, no? Ilantayin natin yan.
Oh, ayos na siya, di ba? Kasi kunting tubig na lang. O, yan o. Oh, di ba? Ilagay natin yung kuha na, yung unang gata, pampaalinamnam, di ba? <laughs> Talagang kuwan yan. Tapos eh, medyo pumuputok-putok na yun mamaya yung sabaw niya. Yun, ah, talagang kuwan talaga guys. So parang nagmamantika-mantika na siya. Sarap yan yan, oh. Di ba? Kumukulo-kulo na, oh. Yan, oh. Yan. Pero mayroon pa, mayroon pa siyang ano, mayroon pang kunting ano, gata. Kaya mas maganda talaga yung medyo pumuputok-putok na. Ha? At saka mabango. May dumaan nga, sabi ng bango ah. Adobo ah. <laughs> Ano ba? Ito sa guys, mag-isa tayo ng ano, yung pananghalian siya. Pero gusto ko kasi may, may mga baho kasi kaming kanin eh. Diba? Oh, yung kahapon pa yan sa guys. Mag-isa tayo sa bawang, pampabango doon sa atin na ano. Hmm, lagyan ko na, oh yan, lagyan ko ng itlog sa guys. Yan, itlog yan, isang pirasong itlog. Uh, ilagay natin yung kanin. Para masarap, di ba? Kahit kunting ano lang. Kahit kun, isang pirasong itlog lang yan, pampadagdag ano din yan eh. Mga guys, oh, ito pa. Baka mabitin. <laughs> Nagdagan pa. Habang hinintay natin yung ating uh, ano, paksiw sa gata, di ba? Uh, mas ano din yan. Match din yan mamaya, di ba? <laughs> Yung ano pa lang, kaya yung sinangag ko, kahit wala na siyang ano nga eh, walang ulam eh. Kasi masarap siya. Oh, lagyan ko ng konting bitsin, no, di ba? Maluluto din naman ang bitsin yan. Siyempre, eh, kuwan talaga eh. Kunti lang naman, pitik-pitik ako ng bitsin para medyo maano siya. Oh, asin. Yan lang siya guys. Wala na ako ibang <laughs> inilagay dyan. <laughs> Tsaka yung itlog lang at saka bawang, di ba? Tsaka kunting mantika lang naman yan. Sarap. Kahit wala na siyang ano eh. Kahit wala na ngang ulam eh. <laughs> Yan o. Di ba? Hintay-hintay natin yan. Pero pwede na yan. Pwede na yan yung ano guys, yung paksiw. Di ba? Ayos na yan. Di ba? Oh, ayos na yung paksiw. Hintayin na natin yung ano, patayin na natin yan. Oh, yung ano na lang, sinangag na. Oh, ito na guys. Tapos na rin yung sinangag natin. Yan oh. Pinas forward na. <laughs> Luto na rin. Oh, ito na siya guys. Naka sa pagkainan na. Kaya nung gumadali na rin ako, gutom na rin eh. Oh, dasal muna. Ito na siya guys. Papasalamat tayo kay God kahit pa ano, mayroon pa rin tayong kinakain. Diba? Diba? Saging, yan oh. Yan ang paksiw ko na ano, di ba? Uh, may samang laman ng gabi. Yo. Plus yung ano, sinangag. Ah, parang almusal ang dating. <laughs> Pero tanghalian yan siya guys. <laughs> Kasi uh, isang beses lang ako kumain kasama na tanghalian at saka ano eh. At saka yung almusal ko magkasama na yan. Kaya ginawa ko na lang sinangag, di ba? <laughs> <laughs> Oh, yan sa guys, yan oh, talong. Malinamnam din yung talong eh. Ha? Plus yung ano, yun oh, isda. Ay, kasi gusto din ng mga anakins ko yung isda eh. Kaya ano nila eh. Basta linuto siya sa gata. Kasi maano siya guys, malinamnam talaga pag naluto sa gata yung paksiw. Kaya pati yung mga anak ko, mga anak sa, di ba? <laughs> Dalawa lang naman sila eh. Yung mga anak ko ay ano, gustong gusto din ganyan. Kaya mas kuwan kung maglino, magluto ako, compare, compare ko sa may sabaw, mas gusto nila yung paksiw na may gata. Kasi mas malinamnam nga naman siya. Diba? Tapos si kuwan pa, dagdagan pa kayong ano ko, yung lagay na ano, yung laman ng gabi. Ayan guys, oh. Kaya, kaya lang yung medyo ano na, medyo may barabayulit yung kulay niya, medyo matigas-tigas konti. Yan. Kaya, pero yung ano, iba durog talaga. Siguro eh, hindi siya ano. Kaya yun oh, durog na durog oh, yung ibang uh, pagkaluto. Masarap, malinamnam din. Kaya lang yung hindi na durog, kaya medyo ano siya. Kasi violet na yung kulay niya, <laughs> isinama ko pa. Dapat pala hindi na isinama. <laughs> Ha? Pero okay din naman. Masarap din naman ang ano niya. Masarap din naman ang lasa. <laughs> Plus yung ano, yung isda. Ah, malinamnam yung lasa ng isda kasi sa gata pa lang. Tapos eh, medyo pumuputok-putok siya sa gata. Masarap siya talaga. Kaya pag uh, ano talaga, pag nagpaksiw talaga ako, naanuhan ko siya, nahaluan ko siya ng gata. Masarap talaga pag mayroong gata. Diba? Lalo pag mga sa mga ano ka, sa mga probinsya ka, di ba? Kahit pagka umaga, ulam mo ulit, ganyan ulit, pwede. Hindi naman mapapanis yun kasi meron siyang suka. Basta eh, merong suka kasi niyan, hindi naman basta-basta kagad mapanis yun. May ilang araw yun, <laughs> di ba? O, lalo pag may ref ka, ilagay mo sa ref, di ba? Initin mo na lang, gano'n. O. O, pag medyo may pera ka, eh, may microwave ka, di ba? <laughs> Init-initin mo lang sa microwave. <laughs> Eh, kung wala ka namang pera, eh, sa ano lang naman, di ba? <laughs> Sa kawali. <laughs> Kawali lang naman katapat yan, eh. Ha? Sarap, masarap pati yung ano ko, yung sinangag. Kaya, sa sinangag pa lang, kahit di ka na kumain ng ulam, eh. <laughs> Maliano yung sinangag ko, eh, pagka luto ko ng sinangag, eh. Mabango kasi may bawang. Ah. Tapos yung ano, ay hindi, wala pang ano yon, wala pang ibang halo na katulad yung iba pag nagsangag. Meron pang ano tawag nito, nahaluan pa ng mga, mga carrots, may mga kwan pa, di ba? Uh, plus yung ano pa, yung corn, yung salata, di ba? Mga lagyan pa ng mga green peas. Eh lalo siguro pag mayroong ganyan. <laughs> Nga. Wala oh. Kaya napakuan ako talaga ng kain. <laughs> Kaya sarap. Sarap siya. Kaya yun, yun lang ha, yung sinangag lang. Kaya okay okay pag nagsangag kahit ganyan lang, di ba? Wala naman tayong pangbili pa ng ibang panghalo eh. Ha? Okay okay. So, uh, sulit ka talaga, di ba? Lalo yung lamang laman ng ano, gabi. Lalo pag ma, iba kasi kapag dito kasi sa ano na, wala, malayo ka kasi sa medyo bukid na, sa mga katulad dito sa syudad na. Bihira ka lang kasi makakuha ng gabi na medyo okay pa eh. Mga, siguro mga ilang <laughs> ano, isang linggo na siguro nga naka-display. <laughs> Kaya kuwan talaga. Mas maganda talaga yung fresh nga gabi pag nasa ano ka talaga, tapos saka lutuin. Tapos kuwan talaga, lalong mas masarap yun kasi ano pa siya eh, hindi pa siya nabilad sa araw eh, di ba? Ayan kasi medyo matagal na. O ito sa guys. Tapos na ako ano, tapos na ako kain, ubos na ako ka-, kain ng kanin. <laughs> Ubos na ang kanin ko pala. <laughs> Sure. Bitin sa kanin ah. Kaya sabi ng misis ko, tama na yan. Control ka sa kanin, huwag masyado. <laughs> Kasi, di ba? Alam mo naman tayo, siyempre, medyo nagkaedad na, kaya control tayo. Dessert tayo sa saba. Di ba? Saba yan, hinog. Na. Yun pa lang eh, paborito ko rin yan. Kahit di mo na ilalaga yan, yun lang kakainin ko. Minsan yun ang inaalmusal ko sa guys. Okay na sa akin, mga dalawang piraso, tatlo, ganyan. Okay na ako yan. Tapos pananghalian, kanin, yan. Tapos pagdating ng gabi, pag ganyan pa rin, okay din sa akin yan. <laughs> O, di ba? Ayos. O, bago ako magpapaalam sa inyo guys, eh, siyempre, magtubig muna tayo, di ba? O, tubig muna tayo. Kasi para sure na sure naman talaga. O, di ba? Ayos na ayos ang ating pananghalian. Kaya sana guys, pa-subscribe naman kung pwede. O, God bless you all sa inyong lahat. Ako magpaalam na. Bye-bye!